sa din sha un fix din mali double oh dinam ko at so this guys and yeah, it see. ayan na guys let's eat let's eat here are ko yeah so this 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 is their battle showing oh my god the double egg can you give me egg yanahan na lang So let's eat guys So meron silang calamansi Oh And uh, uh, Wait, we'll take a look And for only 60 pesos guys So pwede na siyang butlang ng toyo Kaya na po magtitimpla Yan na lagyan ko na siya ng calamansi guys And uh, Pepper Yeah And a mix mix lang Wow, kayo na ba na mag-mix-mix, -mix, guys? It's bula lo, sipping bula sa amin, guys. Mmm, ayan. Hindi na tayo na mag-rice-less, ha. Look, na-open yun lang, sampahin. kasi it's ano na kasi pwede siya dito gulawa guys sarap may mga narinig kayong mga ingay na klambot so cars dumadaan kasi it's a long highway na so very and then sa gilid niya it's elementary kaya maraming kumakain dito mga sister mga Okay. So, okay, so high school. Elementary? Ay! Tapos, so, tawag nanda Junior uh, your... High. Okay, Junior High. Integrated? Was... 10, oh, integrated school pa. Grade 9 mm. pa? Grade 9 pa. Grade 10. Ang nga grade 10? Oo. Hindi, ito magandit lang pani, jen, ne? Ah, okay. So meron siyang chili sauce. I am going to... Um, para paanghanan siya guys. May mga langaw, pwede na natin ihalo. Actually... Kasi may mga ano dito. <clears> okay. <throat> Ugh! -huh. Uh -huh. Eh, tidak toks. Hmm, hey. Mm. Mm. Tunggu nanti mengalih itu. Mulut ikut anak. Sorry bila majik balik aku kasih guys kau. Kelabai kita buat tak uyam. Unsa, unsa selama dalam sasibu, dah manila sah. Manila dan dani to put soy sauce and it's it broke mm. well Ang hanghang nito guys ah. Oh. Kaya kunti na Soft drinks. Ay Royal. Ang oh, sa'yo ma? Hindi Royal. Uh, uh, the ah, dalawa. dalawa maduwa. Katermis,